Hi guys, good morning, good morning. Magandang buhay, magandang umaga. Magandang umuulan na umaga. <laughs> At ito ang inaayawan ko. So actually guys, pag ganito, no, nakakatamad ipasok talaga pag uh, gisingin mo sa umaga ay umuulan tapos ikaw ay papasok sa trabaho. Nakagaya nito guys, oh. Ano pala ito dito? Oh, ba't tinatambakan mo to? Ano? Mga buhangin. Ah, parang ano yan ah. Kung bibili ka ng buhangin dyan. So, basa na naman tayo guys. So wala tayong magagawa dahil lahat po na lugar ngayon, lalong lalo na sa Visayas, Northern Samar, sa Ampayon, at talagang bumabaha, lumulubog ang kanilang lugar at lalong lalo na doon sa amin, no? Mga pinupost nila sa Barangay Seven Hills at sa Busay, Sitio Busay, Barangay Seven Hills, Sitio Busay, yon. Talagang bumabaha doon. Ingat-ingat lang po kayo dyan mga kababayan sa Barangay Seven Hills, Northern Samar. Ingat po tayo. Lahat naman ay bumabaha. Talagang apektado tayo lahat. Hindi ako makapatakbo ng mabilis guys dahil tumatalsik. <laughs> Ayan oh, may mga tubig. Patay, basa na yung GoPro ko ah. <laughs> Mamaya pasukan to. Nako, wag naman. Nako, nako, nako. Ano ba yan? Lakas na ng ulan ah. Nako, wag naman. Ayan na. Lalo pa kung ikaw ay nagbibiyahe na ganitong sitwasyon ko ngayon guys, no. Mahina lang yung ulan pero pag tumatakbo ka, lalo lang kung, lalong lalo na kung mabilis yung takbo mo. Nako, sapol lahat yung ulan tatama talaga sa iyo. Kahit mahina yan, pag tumama sa iyo, ano na, bagsak na sa iyo lahat, mababasa ka na. Ayun oh. Guys, good morning, good morning. Kumusta po? Ingat-ingat po tayong lahat guys, no? Dahil sa bagyong Enteng. <laughs> Alright. Ingat po tayong lahat. Yung iba suspendido yung uh, trabaho, lalong-lalo na sa mga na estudyante, no, sa mga nag-aaral. Walang pasok ngayon. Diba? Oo, wala namang ulan dito. Taas ko nga yung visor ko. Kita mo yan, oh. Hindi naman gaanong, oh, tawag nito, malakas. Pero pag binilisan mo guys, nako, mababasa ka. <laughs> Bahala na. Mabasa na kung mabasa. Total may kaputi naman ako. Pero napakadelikado sa daan, no? Basang-basa, parang madulas. Ngayon lang at saka kahapon, halos magdamag yung ulan na mahina lang siya guys, no? Like this. Alright. Ano kaya yung kinukumbayan ng ano, mga polis? What's that? <laughs> Minor tayo. Ah, na-aksidente. May nahuli, may na-aksidente talaga. <laughs> Kasi may ambulance. Alright. Ride safe lang tayo mga ka-riders. Pag di kaya natin, pag medyo delikado yung daan, huwag na natin pilitin. Kailangan na maintain tayo, dahan-dahan tayo, no? Kasi mahirap na pag pinilit mo ang hindi mo kaya, at lalong-lalo na nga sa sitwasyon ng daan na kagaya ngayon sa sitwasyon ng panahon na ito guys, ay umuulan, madulas yung daan, no? Nagbabala nga yung ano yan, uh, Bataan, Zambales, saan pa yun, Pampanga, na malakas daw yung ulan ngayon. So mga landslide, ganyan, lalong-lalo na yung mga mangingisda natin na apektado sa bagyo ay sinuspending muna. Alright, so ayun guys, hanggang dito na lang itong aking vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Guys, thank you, thank you sa inyong suporta, sa inyong pag-follow, sa inyong panonood sa aking mga vlog po. Maraming maraming salamat guys. At uh, ingat-ingat po tayong lahat. God bless po, God bless sa inyong lahat. Bye-bye, bye-bye.